Ito.
Ha?
Meron, meron.
Wala?
Oh, nito pa.
Meron?
Oh.
Grabe magbatak, parang mapuputol yung nylon.
Ganyan yung mga batak na magsisi yung isda kapag kumain.
Pangmalakasan.
Ah, puti!
Ha?
Puti!
Nakikita mo na?
Oh, la!
Yun nga, yun, ayun, meron.
Ano isda yan?
Putian. Putian, oh.
Ano yan?
Maming.
Maming?
Lah.
Maming. Wala to.
Ay, maming.
Bawal yan. Di ba bawal yan?
Walang bumibili niyan.
Nako, bawal.
Walang bumibili.
Bawal na yan.
Ha? Tanggalan mo ng kawil bago mo pakawalan.
Ah.
Sayang.
Sus, kala ko pira na.
Wala, sabi ng iba, endangered daw ito.
Bawal pala yan.
Bawal daw, bawal daw ibenta.
Yun naman na kaya natin. <laughs> Bawal din ano.
Ha? Wala, nakabidyo na.
Sayang, sayang din.
Nakabidyo na.
Iulam.
Lakas ng mobility na.
Grabe oh. Sige, pakawalan mo na lang yan.
Okay.
Oh, sige na. Yan.
Eh, tanggal-tanggal din.
Kawalan.
Laki pa naman ng maming oh.
Grabe.
Yan, tinatanggal na yung kawil.
Sayang.
Pakawalan natin yan, maming. Bawal yan, bawal. Ayan.
Sayang pero bawal kasi.
Pakawalan mo na.
Oh.
Okay.
Oh.
Oh, yung kawil, saan? Pakita mo na, pakita mo. Na pinakawalan talaga. Oh, yan. Oh, yan, malalim na siya. Malaya na siya, malaya.
Eh, sayang. Kala ko
Marami ka, marami.
Wala.
magkakapira na naman tayo.
Pera na sana. Wala, hindi natin mabenta yan.
Ah. Di bale, baka makahuli pa tayo.